Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, higit sa isang milyong individual inaasahang daragsa sa mga pangunahing sementeryo ngayong undas.
Mga puntod ng mga yumaong celebrities at mga mahalaga at prominenteng tao binisita rin ngayong araw.
Samantala, paggunita naman ng Undas, mga kabrigada, nananatiling mapayapa ayon yan sa P N P.
Si Pangulong Marcos hinikayat ang iba pang A P E C leaders na bumisita sa Pilipinas kasabay ng ASEAN Summit sa twenty twenty-six.
Halos tres pesos naman na aumento sa presyo ng diesel na mumuro sa susunod na linggo.
At Bagyong Tino, inaasahang papasok na sa bansa bukas araw ng linggo. Isa pang L P A sa loob ng Philippine Area of Responsibility binabantayan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, All Saints Day, unang araw sa buwan ng Nobyembre ng taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, bilang ng mga bumisita sa Manila North Cemetery, mahigit kalahating milyon na. Pagunita naman ng Undas, nananatiling mapayapa at maayos ayon yan sa P N P. Si Brigada Kat Austria sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa mahigit kalahating milyon ang bilang ng mga bumisita sa loob ng Manila North Cemetery. Ayon sa Manila Police District, kabuang five hundred twelve thousand ang crowd estimate hanggang alas onse kaninang umaga. Mas mataas ang bilang sa mahigit sixty-seven thousand na mga bisita sa sementeryo sa bisperas ng undas kahapon. Ayon kay M N C Director Daniel Tan, bagamat wala ng alok na libreng sakay dahil sa posibleng abalang dulot nito sa dami ng mga bisita, may nakahanda namang mahigit isang daang wheelchair para naman sa mga senior citizens, P W Ds at iba pang vulnerable sector. Mas mabilis na rin ang pasok ng tao dahil sumusunod na umano ang mga dalaw sa kung ano ang bawal at hindi ipasok sa sementeryo.
Kung makikita nyo, wala na yung mga nakumpiska natin, konti na lang eh. Minimal na lang yung mga nakumpiska natin ngayon.
So yun yung biggest compare parang point of comparison na.
Opo. Opo, kaya mabilis ang pasok ng tao. Pero dun, sumusunod po talaga sila.
Samantala, nananatiling maayos at mapayapa ang paggunita ng Undas. Mismong si P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang nakatutok sa sitwasyon sa iba't ibang lugar sa bansa sa pamamagitan ng mga ulat na isinusumite ng mga police regional offices at tinatanggap ng National Headquarters sa Camp Crame. Sa kabuuan, mahigit anim na pung libong mga pulis at force multipliers ang nakapwesto ngayon sa mga sementeryo at iba pang matataong lugar sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kumustahin naman natin ang Manila South Cemetery kung saan tuloy-tuloy ho sa pagdagsa ang ating mga kababayan na bibisita sa puntod ngayong Undas. Live mula sa Manila South Cemetery, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report. Brigada Balita Nationwide.
Balikan natin mga kabrigada, mamaya may ng konti si Brigada Ann Cortez. Dumako muna tayo ng Manila Memorial Park. twenty-four oras na bukas sa mga bibisita hanggang November two. Brigada Jigo Custodio live. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kanya-kanyang dala ng tent at camping chairs sa mga bumibisita sa Manila Memorial Park sa Parañaque City ngayong Undas. Simula ngayong araw hanggang bukas, bukas ito ng twenty-four oras para sa publiko. Kaya maaga pa lang, dagsa na ang libo-libong kababayan nating nagtungo rito upang dalawin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ayon kay Assistant Park Manager Len Acosta, tinatayang aabot sa seven hundred thousand hanggang eight hundred thousand na katao ang bibisita sa sementeryo ngayong taon. Bagamat pinapayagan ng overnight stay, mahigpit pa rin ipinagbabawal ng pamunuan ang pagdadala ng armas, matutulis na bagay, alak, baraha, sound system at iligal na droga sa loob ng sementeryo. Sa labas naman, may nakatalagang Incident Command Post ang Parañaque Disaster Risk Reduction and Management Office upang tiyakin ang seguridad at agarang tugon sakaling may insidente. Ang Manila Memorial Park ang huling hantungan ng ilang kilalang personalidad, kabilang na dyan sina dating Pangulong Cory Aquino, dating Senador Ninoy Aquino at dating Pangulong Noynoy Aquino. Nag-alay din ng mga bulaklak dito sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at mga opisyal ng pamahalaang lungsod ng Maynila, pati na rin ang ilang taga-suporta ng mga Aquino. Dito rin nakalibing ang ilang artista gaya ni Rico Yan, A J Perez, Paquito Diaz at Helen Vela. Ayon naman sa kapulisan, nananatiling payapa ang sitwasyon at wala pang naitatalang anumang untoward incidents. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Balikan na natin si Brigada Ann Cortez. Naabot na kaya ang peak sa Manila South Cemetery? Brigada Ann, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Haji, umakyat na nga sa mahigit thirty thousand ang inisyal na bilang ng mga bumibisita ngayon sa Manila South Cemetery para bisitahin
ng kanilang mga mahal sa buhay. Maalala kanina alas siyete ng umaga, nasa tatlong libo pa lang ang crowd estimate. Samantala, ayon naman kay Manila South Cemetery Director Rafi Mendez, posible pa raw itong umakyat hanggang sa isang milyon.
Kahapon yung pinakamataas, nasa thirty mil kami kahapon.
So ngayon sir, ano yung inaasahan natin na ball figure?
Mm, inaasahan natin yung volume ng tao na dadalaw dito sa South Cemetery, nasa isang milyon. Actually, maganda yung panahon, eh, umaraw na.
Kabilang naman nga sa mga bumibisita na ngayong umaga sa puntod ng kanyang mahal sa buhay ay itong si Adrian.
Bale ngayon, gaano kayo katagal mag-i-stay dito?
Depende po, depende sa ano, sa kakayanan ng mama namin. Yung mama lang po namin yung inaano namin eh, kung anong oras gusto umuwi.
Hmm, pero normally dati, last year, mga anong oras kayo?
Mga ano, two to three hours din po kami dito. Naglilibot-libot pa po kasi sa ibang mga kamag-anak.
Mm-mm.
Halos nahihilo naman nga at tumataas naman ang blood pressure ang natatanggap ng pasyente ng mga medical station. Sa kabilang banda, patuloy
Pero at maging tindera ang araw na ito para nga makabenta sila.
Tatry namin ngayon kung malakas. Pero kasi kahapon, napakadami nang nagbumisita eh. Kumita na kami kahapon kahit papaano. So ito siguro mga ano na lang namin to, pitik-pitik na lang. Pero mas marami pa rin ngayon. Pero mas aasahan pa namin yung pagbugso ng tao sa darating na linggo. Kasi linggo yun eh. After the mass, diretso yan dito lahat sila. Kasi araw ng mga banal ngayon eh. Eh bukas araw ng mga kaluluwa. Yung mga tradisyon na pang November two talaga ang punta, yun darating yung mga yun bukas. Actually talaga, mga nauuna pang mga November two, karamihan dyan yung may mga museleo.
Sa ngayon nga patuloy itong pagdagsa ng mga tao dito sa may Manila South Cemetery. At yan muna ang ating latest update live mula dito sa Manila South Cemetery in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Puntahan naman natin, kabrigada, ang Eastern Metro Manila. Bilang ho ng mga bumisita sa Loyola Memorial Park dyan sa Marikina City ngayong araw ng Undas, umabot na sa humigit kumulang anim na libo. Brigada YANALEY BALAQUIOT, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Hajji at Brigada Angel, bumuhos na nga ang malakas na ulan pero patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga tao sa Loyola Memorial Park sa Marikina City ngayong araw ng Undas. Pasado alas nuwebe pa lamang kanina ng umaga, nadatnan ko si Nanay Ermita na maagang bumisita sa puntod ng kanyang yumaong asawa. Ayon kay Nanay Ermita, hindi na siya makikipagsabayan pa sa dagsa ng maraming tao mamayang hapon dahil magiging kapalitan niya sa pagbabantay ang kanyang mga anak at apo na mag-overnight sa sementeryo.
Since nung namatay siya, every Sunday nandito kami, mga anak ko. Para gusto mo makita kung ano, kung okay ba siya dyan. Tsaka isa pa, yung mga nilalagay naming mga importante, hindi nawawala.
Yan. Nasa five thousand six hundred na ang crowd estimate ang o bilang ng mga bumisita sa Loyola Memorial Park habang wala pa namang nakukumpiska ang mga ipinagbabawal na gamit. Kasabay nga ng pagdami ng tao ay ang mas mahigpit na seguridad na ipinatutupad dito sa loob ng sementeryo, kung saan nagkalat pa rin sa paligid ang mga tauhan ng pulisya, Bureau of Fire Protection at iba pang force multipliers gaya nitong mga emergency response teams, mga ambulansya at itong public safety operatives ng lungsod. Samantala, inaasahan ng pamunuan na aabot sa higit two hundred fifty thousand ang mga bibisita ngayong araw ng Undas kumpara sa higit one hundred seventy thousand na naitala nila noong nakaraang taon. Live mula rito sa Loyola Memorial Park sa Marikina City, in the heart of changing lives, ako si Brigada YANALEY BALAQUIOT ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilang taga-suporta naman ni dating Pangulong Marcos Senior bumisita na sa kanyang puntod. Live mula dyan sa Libingan ng mga Bayani, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, isa ang puntod ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa limang dating presidenteng nakahimlay dito sa libingan ng mga bayani. At ngayong undas, hindi nakalimot ang kanyang mga taga-suporta na bisitahin siya para mag-alay ng panalangin. Ang iba namang dumaraan ay sinasamantala ang pagkakataon para makapagpakuha ng larawan sa tabi ng kanyang puntod. Samantala sa mga oras na ito, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga bumibisita dito sa libingan ng mga bayani. Sa visitor monitoring ng Grave Services Unit ng Philippine Army na nagbabantay dito sa L N M B, as of ten A M, nasa halos sampung libo na ang naitala nilang pumasok. Halos kalahati ito ng bilang na naitala nila kahapon na, na umabot sa mahigit twenty thousand. Mahaba rin ang listahan ng mga ipinagbabawal sa loob, kasama na dito ang pagpipiknik, malalakas na ingay, mga flammable materials, alak at marami pang iba. Samantala, Brigada Angel, bukas ang L N M B mula alas sais ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Live mula dito sa libingan ng mga bayani in the heart of changing lives. Ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagbigay ng mensahe si Pangulong Bongbong Marcos para sa paggunita ng All Saints Day at All Souls Day. Sa isang pahayag, sinabi ng Pangulo na sa mga panahong ito, kinikilala na ang mga taong yumao na ay hindi nawala ng walang saysay dahil sila mismo ay magpapatuloy na buhay sa puso at isipan ng bawat tao. Sinasabi rin nitong ang mga araw na ito ay nagpapaalala ng paraiso na naghihintay sa lahat kung saan hindi na mararanasan ang kahirapan, sakit at pagsubok. Ayon pa sa Pangulo, naway magsilbing lamp upon a hill ang Pilipinas kung saan daladala ng mga Pilipino ang alaala ng mga namayapa bilang lakas. Sa huli, umaasa ang Pangulo na magkakaroon ng makabuluhang paggunita ng undas ang bawat isa.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, napanatili pa ng binabantayang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility ang lakas nito habang papalapit po ng ating bansa. Bukas, araw ng linggo, November two, inaasahang papasok na ng P A R ang bagyo at bibigyan ng local name na Bagyong Tino. Huling namataan ng sentro nito sa layong one thousand three hundred seventy-five kilometers silangan ng Northeast Mindanao. Ayon pa sa PAGASA, inaasang maglalandfall ang bagyo sa bahagi ng Caraga Region or Eastern Visayas sa Lunes ng gabi o dili kaya Martes naman ng umaga. Posible pa itong lumakas at umabot pa sa typhoon category bago mag-landfall. Bukas naman ng umaga, posibleng isa sa ilalim na ng hanggang signal number one sa bahagi ng Eastern Visayas at Caraga. Sa ngayon, wala pa itong direktang epekto sa bansa sa susunod na twenty-four oras. Patuloy namang binabantayan ng isa pang low pressure area sa loob ng P A R. Huli itong namataan sa layong four hundred fifteen kilometers kanluran ng Coron, Palawan. Sa kabila nito mga kabrigada, wala naman itong tsansa na mag-develop bilang isang ganap na bagyo.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay naman ng balitang yan mga kabrigada, mga F F P S na ihanda na para sa posibleng mga maaapektuhan ng Bagyong Tino. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakalatag na ang mga hakbang ng Department of Social Welfare and Development o D S W D para makatugon sa posibleng pagtama ng Bagyong Tino. Ayon sa D S W D, may sapat na nakapreposisyon ng mga family food packs sa lahat ng field offices nito sa bansa. Maliban dyan, ay mayroon ding mga non-food items na maaaring ipamigay sa sandaling kailanganin ito. Samantala, bukod sa tulong sa mga masasalanta ng bagyo, nagpapatuloy naman ang ahensya sa pamamahagi ng assistance sa mga biktima ng sunog sa Iloilo at mga nasalanta ng bagyong Opong sa Masbate.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dumalo ngayon si Pangulong Bongbong Marcos sa Asia Pacific Economic Cooperation Economic Leaders Retreat Session number two ngayong araw. Ginanap ito sa uh, Weibek International Convention Center sa Gyeongju, South Korea. Mga kabrigada, ang magiging pagtalakay ng mga leaders ay nakasentro sa temang Preparing a Future Ready Asia Pacific. Ayon pa sa Ministry of Foreign Affairs sa A P E C Economic Leaders Meeting ngayong taon, naganap sa kauna-unahang pagkakataon ang pagtalakay ng mga leaders at pagkakaroon ng consensus hinggil sa joint response. Umaasa naman ang South Korea na makapagbibigay ng magandang results ang twenty twenty-five A P E C Economic Leaders Meeting.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos sa harap ng iba pang A P E C leaders na bukas at handa ang Pilipinas na makipagnegosyo sa ibang mga bansa. Sa A P E C C E O Summit twenty twenty-five, ibinahagi ng Pangulo ang mga digital transformation efforts ng pamahalaan, kabilang na ang investment sa digital infrastructure. Pinagtitibay din ng bansa ang A I sa pamamagitan ng National A I Strategy Roadmap at ang Digitalization of M S M Es Program para mapalakas ang entrepreneurs upang matiyak naman na walang Pilipinong maiiwan sa digital economy. Kasabay na paghahanda para pamunuan ng ASEAN sa susunod na taon, nangako si Pangulong Marcos na magtatayo ng mas konektado, competitive at matatag na ekonomiya sa rehiyon. Patuloy din ang paghikayat ng presidente sa iba pang miyembro ng A P E C na bumisita sa bansa kasabay ng gaganaping ASEAN Summit sa Pilipinas sa susunod na taon.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Nadagdagan naman, kabrigadang inaasang itataas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa unang Martes ng Nobyembre. Ang pagtataya ng oil industry sources matapos ang final trading day, umakyat pa sa halos tres pesos ang madaragdag sa kada litro ng diesel. Inaasahan na mula sa dos pesos at singkwenta sentimo naman hanggang dos pesos at uh, hanggang seventy centavo na aumento sa kada litro nito. Sa gasolina, mayroon ding posibleng pagtaas mula piso hanggang singkwenta sentimo hanggang piso at seventy sentimo kada litro, habang sa kerosene naman ay meron ding inaasahang mula piso at nobenta sentimo hanggang dos pesos at sampung sentimo na dagdag kada litro. Ito na ang ikalawang linggong sunod na aumento sa oil prices. Ilan sa mga tinitignang dahilan ay ang pagtaas ng demand dahilan sa posibleng muling pagbubukas ng trade relations sa pagitan ng Amerika at ng China dahilan sa pulong ni na U S President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping. Dagdag pa nito ang sanctions ng Amerika sa Russian oil producers. Tuloy-tuloy din ang paghina ng halaga ng piso kontra dolyar.
Araw ng Lunes, mga kabrigada, iaanunsyo ang official price adjustment habang ipatutupad naman ito sa araw ng Martes.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.